Lalo na sa health, importante sa atin na at alam niyo naman mga health workers, paglalaban ko kayo parati, yung mga health emergency allowance, pinaglaban ko.
Okay na lahat? Okay na lahat, ano? Sa inyo ito.
Opo.
Ginagawa na po.
Nandiyan na po yung pondo eh.
Pinaglalaban kita, ano na, every month tayo naghi-hearing, alam niyo naman po yun, di ba, na pinaglalaban natin dahil ayaw nating patagalin pa dahil services rendered yun.
Nasa treasury na.
Pinaghirapan, pinagpawisan yun. Ano ba naman yung konting halaga sa inyong sakripisyo? Hindi po dahil sa inyo, hindi natin mararating ito.
Yes.
Salamat po, Kaya hearing na naman kami sa August 20 sa Senado.
Salamat po, Senator.
Didinig na naman po kami doon. Para pakinggan kung na-reconcile na yung records, wala na bang naiwanan, kasi meron sa iba sa private, BHW, sumisigaw ng EIA. So, unahin ko parati kayo. Magdidinig kami doon sa PhilHealth dahil daming pondo ng PhilHealth, dapat gamitin nila sa pondo, sa konsulta. Ipa-accredit nyo to sa konsulta.
Yes.
Tinaasan na po ang konsulta package, di ba? From 500 to 1.7 na po. Daming pera ng PhilHealth, dapat gamitin sa mga mahirap. Ito yung mga billing, 300,000 ang binabawas na ng PhilHealth, 10,000. Tapos malalaman mo na lang, eh, reserve fund, 500 billion. Tapos yung mga may, ultimo nga, empleyado ng PhilHealth, 300,000 yung bill niya, ang binawas, 10,000 lang. Pati mismo empleyado ng PhilHealth. Ang daming pera. Ba't mo patulugin yung pondo? Itulong mo sa mga mahirap. Importante dyan sa PhilHealth, bawasan mo yung, ano, kung maaari, eh, sabi ng Presidente ni Ledesma, bawasan raw yung premium. Ngayon, pinapasa namin sa Senado yung pagbabawas ng increase, di ba nag-i-increase ngayon, 0.5, point, babawasan, dapat muna dahil pa, ano muna, palugit muna. Pero dapat bawasan talaga yung premium. At saka, expand benefit packages. Damihan pa, at saka yung case rate nila, liit. Di ba yung dental, wala. Walang libre. Yung gusto magpapustiso, tanggal ang ngipin, wala. Tapos yung pondo, tulog. Sayang. Gamitin po sa mga mahirap. Salamat sa inyo, ha. Salamat po.
Ganda na ng bahay niyo ah.
Hindi, tulungan natin kung ano pa makakatulong.
Apo. Yes po.
Mayor, bahala dyan. Mayor, ha, kumpletuhin mo ang staff, ha.
Apo, apo. Yes po.
Thank you po. Ingat po kayo, ha.
Okay po, salamat, salamat po.
Salamat po.
Salamat din po.
Salamat po, Master.
Salamat po, Master.
Talagang may asim pa.
Pogi mo talaga, sir.
Maraming anak yan! <laughs>
Sir, ang pogi talaga. Mayor, nagtaksil muna ako sa'yo. Nasaan Mayor?
Salamat. Thank you.
Salamat po, salamat. Ay, oo, nabasa niya pala pangalan.
Turn over ko lang yung pack sa inyo. May mga, ano, ako, mga grocery packs sa inyo.
Thank you po. Thank you po.